Ipaprank ko si Mama, sasabihin ko may sakit ako. May sakit talaga ako, masakit ang tiyan ko, pero inaano ko siya at nagkukulong dun sa... Ah, ma, aray! Mama, hawak. Ah, lalay, ma. Nahihilo ako. Agayon.
Naikot ang pagtingin mo.
Oo.
Pero ay,
Naturog na nga ni, kagigising lang. May kalintura ako, ma.
Wala man. Wala man baga. Malamig yun.
Alalayan mo ako, matayo ako.
<laughs> Eh, matumba kita.
Ano na? Alalayan mo ako, ma. Ah. Persa ko si Mama. Yan.
May tinimpla na
Oh, Mama, upo, ingkod ka na. Ingkod ka na.
Ah, doon ka nang.
Ay, ang lakas ni Mama, <laughs> hinihila ko. Oh, ay, talaga siya. Talagang, oh!
Puti kung mainit ini.
Mapinit. Mapinit.
Yun sa iyo.
Mama.
Mainit din.
Mapinit. Ha? Mapinit?
Mainit.
Mapinit ngayon.
Inuman mo ng mainit.
Ah?
Inuman mo ng mainit.
O, sige, mainom tayong mainit. Sabay tayo. Ay, dapat siya ah. Dapat siya ah. At nagtatay ako.
Nagtatae ka.
Tsaka sa iyo.
Pang-sampu na baga.
Pwede na yan.
Ah, pwede na, ma? Pwede na ini?
Mm-mm.
Pwede na ini na. Ay, nagtatae nga ang tao.
Di man yan. Basta mainit.
<laughs> Oh, tingnan niyo si Mama ay nagaling pagka may ang anak ang ano, may sakit.
Hindi pa nga.
Nagkaturog ka, ma? Nakaturog ikaw?
Mm-mm.
Pag-akyat mo, pagsakat mo?
Ah,
Ay,
ano?
Naliliyo. Di pa ako nakainom ng bulong.
Nang
Bulong.
Bulong. Lalo na bulong ang iniinom mo.
Wala pa nga ni.
Ah, wala. Wala ka mang kalintura baga. Malamig man ang katawan mo.
Hindi pa nga ako nakain. Nakita mo ako nagkain na?
Kaling uwi, Mama.
Ha?
Hindi ka man nag-ano ay. Nagtimpla ka man baga kanina.
Mama, ini na yung gatas mo, ha. Ini na yung gatas mo, ha? Ini na yan. Tinimpla, tingnan mo kung masarap, ha? Ini na siya, Mama, oh. Ah, titikman mo kung masarap.
Masarap man, matamis.
Pareho ng Ensure?
Mm.
Ah, tama. Di, may duwa ka na na ano.
Dire Ensure ini.
Dire, ito yung binakal natin, yung nagdating kanina yan, no? Boss Optimum.
Mainit man yata ito, oh.
Mainit.